Thank you mga kaibon, maraming salamat po. Welcome back sa YouTube channel natin. Kumusta po kayong lahat? For today's video mga kaibon, ang pag-uusapan natin, yung naging tanong sa akin ng kaibon natin. Ang tanong, ano daw ba ang magandang patuka mula inakay hanggang sa paglaki? Mga kaibon, na disclaimer lang, ang isi-share ko dito ay base lamang ito sa kaalaman ko at karanasan ko sa pag-aalaga ng mga ibon. Sa katanungan, kung ano ba ang magandang patuka mula inakay hanggang sa paglaki, bago ko po ipaliwanag sa inyo mga kaibon, bibigyan ko muna kayo ng konting idea. Meron kasi tayong tatlong klase ng painakay dyan sa ibunan natin. Una na painakay natin, puro pula ang mata. Pangalawang painakay natin, puro itim ang mata. Pangatlo na painakay natin, merong halo. May, may itim ang mata, meron ding pula. Lalong-lalo na po doon sa mga nagpa-project ng Opa Pale or kaya naman sa mga nagpa-project ng Lutino Opa. So nagkaroon ng uh, painakay na visual at merong kapatid na mga non-visual. Ipapaliwanag ko muna sa inyo yung magandang klase ng patuka dito sa puro itim ang mata. Halimbawa po, meron kayong painakay na puro itim ang mata. Pwede na po dyan yung African mix, mga kaibon. Hindi naman kasi gaanong maselan yung mga kulay itim ang mata. For example, uh, yung breeder mo, uh, back-to-back opaline. So nagkaroon sila ng inakay, pwede na po dyan ang African mix dahil hindi naman po sila talagang maselan. Ang mas maganda, yung African mix mo, for example, bumili ka ng African mix dalawang kilo, dagdagan mo po ng uh, kahit kalahating kilong uh, canary, and then kahit po one fourth na sunflower seeds. Yung dinagdag mo, pangpataas lang po yon ng protein. Yung protein kasi mga kaibon, uh, mas maganda yan sa mga inakay para mabilis silang uh, tumaba. So yan po. Uh, halimbawa, purong uh, African mix yung binigay mo, and then hinaluan mo ng uh, yung dalawang kilong African mix, hinaluan mo ng one fourth na sunflower at kalahating kilong canary. Pwede ka na po dyan mag-add sa ibang lagayan, lagyan mo po ng chick booster.
Halimbawa na meron ng chick booster, pagkalipas po ng mga isang linggo or kaya naman uh, apat na araw, pwede ka na po dyan mag-add ng gulay na pechay. So yan po ang solid na patuka para doon sa mga kulay itim ang mata hanggang po magkaroon ng balahibo. Hanggang magkaroon sila ng balahibo, ganun pa rin po ang magiging senaryo. Uh, for example, yung binanggit natin na dalawang kilong African mix, hinaluan mo ng uh, one fourth na sunflower seeds at kalahating kilo na sunflower, ay na sorry, na canary. Ganun pa rin ang mas magandang senaryong patuka dyan hanggang sa umabot nga dapat yan ng mga six months. Ganyan po ang ibibigay ninyong uh, patuka para talagang uh, halimbawa winalay mo na, pinapamatured mo na, mas maganda ganyan pa rin po ang, ang uh, pagbigay ninyo ng patuka para habang buma- nagmamatured yung uh, ibon, talaga naman yung katawan, maganda yung pagkahubog niya hanggang sa pwede na natin gawing breeder. Kapag pwede na, nang, pwede na silang gawing breeder, pwede mo na pong ibalik sa uh, patuka na African mix lang. So ganyan po ako magbigay uh, ng patuka sa mga alaga ko. Yung chick booster mga kaibon, ginagawa ko yan mula po uh, sa pagkapisa sa kanila hanggang sa bumaba na po sila, doon ko na po yan ititigil yung chick booster. Papalitan ko na po yan ng uh, ibang pellet na pwedeng uh, uh, pampataba rin doon sa mga alaga nating ibon. Mas maganda kasi mga kaibon, habang nagmamature yung ibon, yung katawan niya talagang magandang klase. Kumbaga, bilog talaga yung katawan niya. Para pagdating po doon sa breeding stage nila, doon na tayo uh, magbibigay ng uh, patuka na African mix lang hanggang sa magkaroon na sila ng kapares, hanggang sa magkaroon na sila ng itlog. For example, nabigay natin yung ganong patuka sa kanila mula pagkapisa hanggang six months or seven months. Pagka eight months na nasa breeding stage na talaga sila, yung alaga natin, mapapansin ninyo yan, yung katawan nasa kondisyon. Yung ginagawa ko ang ganitong senaryo, hindi po biro, seven months pa lang, kung hindi tayo magpigil sa kanila, magbi-breed na po yan. Dahil po sa ganda ng hubog ng katawan at nasa kondisyon ng katawan. So sa pagbigay naman ng vitamins, Mula inakay hanggang tuloy-tuloy po yan, hanggang mag-mature na po yan, magkaroon na rin po sila ng sarili nilang inakay. Uh, everyday po yan na nagbibigay dapat tayo ng vitamins dyan sa mga alaga nating ibon. So yan po ang uh, binibigay kong patuka para doon sa mga kulay itim ang mata. Dito tayo dumako sa mga kulay pula ang mata. Iba rin kasi po ang pagbigay ng patuka or iba rin po ang pagbuhay ng mga kulay pula ang mata. Itong mga kulay pula ang mata, kagaya ng mga palo and then itong mga ino, medyo masilan po ito buhayin. Dahil po ang mga kulay pula ang mata, medyo mahina po talaga ang panunaw niyan. Talagang kung nasa pag-aalaga na kayo ng mga ganitong klase ng uh, ibon, talagang masasabi ninyo na medyo maselan pagdating sa binibigay na patuka. Kaya po, para makabuhay tayo ng mga kulay pula ang mata, merong tamang patuka para sa kanila. Ang binibigay ko po na patuka sa mga kulay pula ang mata, Canary Plain, hahaluan ko po yan ng sunflower seeds. Noon, naghahalo pa po ako ng mga oat growth dyan. Dahil nga sa sobrang mahal na rin po ng patuka at sa baba ng uh, bilihan ng uh, mga alaga nating ibon, binawasan ko na po ng uh, isa yung pagbigay sa kanila ng uh, patuka. Pero kung meron tayong budget minsan, nag-a-add pa rin tayo. Pero kung talagang kapos din tayo sa budget, dalawang uh, uh, seeds na lang ang binibigay natin. Ang binibigay ko po, canary and then sunflower seeds. Kung meron kayong budget, pwede nyong uh, haluan ng oat growth yan. Ang pagmix ng uh, patuka para sa mga kulay pulang mata, for example, uh, bumili po ako ng tatlong kilo na canary plain. Hahaluan ko po yan ng isang kilo na sunflower seeds. Sabay imimix ko po yan. Tapos yan na po ang ibibigay ko na patuka sa mga red eye. Hahaluan ko rin po yan ng uh, uh, chick booster, separate na lagayan, and then mga isang linggo, saka po ako nagbibigay ng gulay na pechay, mga kaibon. So pechay lang po ang tanging binibigay ko na gulay para doon sa mga red eye dahil po malambot yung pechay. So yan po ang uh, binibigay ko hanggang sa bumaba yung mga inakay. Kahit po umabot sila ng uh, three months or four months, halos yan pa rin po ang binibigay ko. Kapag nakita ko na talagang malakas, masigla na talaga, o kung baga, uh, talagang uh, batak na yung katawan ng uh, for example, Lutino Opa or kaya naman Opa Pale, mga four months, saka na po ako magbibigay sa kanila ng uh, African Mix. Dahan-dahan ko po yan binibigyan ng African Mix, mga kaibon. So minsan kasi, Meron akong mga na-experience na kapag baba, binigyan ko na ng uh, African mix, lalo na yung mga Lutino Opa. Minsan talagang uh, hindi talaga natutunawan, nadadali pa rin. Kaya po, ang pagbigay ko kung talagang batak na batak na. Sa iba, meron siguro mga nakaka-experience din na ganyan. So sa akin kasi talagang nakakapanghinayang kung uh, medyo malaki na tapos madededs lang, sayang lang. So ang ginagawa ko na lang hanggang uh, four months, yan ang binibigay ko. Uh, sunflower seeds and then canary. Tapos pagbaba nila, papalitan ko na ng pellet yung uh, chick booster. So yan lang po mga kaibon ang binibigay ko para makasurvive yung mga red eye dahil talagang medyo mahirap buhayin. Talagang masasabi mo na kahit malaki na, kung talagang hindi matunawan, talagang mamamatay talaga. Pero ang four months talagang batak na yan. Kayang-kaya na niyan tunawin yung mga seeds mga kaibon. So yan po. Pagdating naman dito sa pangatlo, halo, merong red eye, and then meron tayong painakay na kulay itim kagaya ng mga nagpa-project ng Lutino Opa or kaya naman Opa Pale. Nagkaroon ng anak na visual, and then nagkaroon din ng anak na non-visual doon yung kapatid ba. Uh, ang ginagawa kong patuka, ganun pa rin mga kaibon. Hindi na tayo nagbabago dahil uh, malilito lang. Malilito lang yung breeder natin. Yung uh, breeder natin kung ano ba ang pwedeng isubo doon sa uh, anak na visual. Hindi naman niya yan masusunod. Kaya po ang ginagawa ko sa mga project Lutino Opa, kung nagkaroon ng visual tapos may kapatid na non-visual, ganun pa rin ang binibigay kong patuka sa lahat na. Uh, yung canary and then sunflower seeds. So ganun pa rin mga kaibon, hindi na tayo nagbabago-bago dahil hindi naman yan malalaman ng breeder natin kung alin ba doon ang para sa Lutino Opa or kaya naman alin doon sa mga alin doon sa patuka nila yung para sa kapatid na mga non-visual. Kaya po kung merong kapatid na visual, sama-sama na po yan, pati doon sa mga non-visual, isahang patuka na lang din. Ang binibigay kong patuka po dyan, kagaya rin po sa pagbuhay doon sa mga pang red eye, sunflower, saka canary. For example, para sa matagalang patuka sa pagmix, ganito ang ginagawa ko. Bibili po ako ng limang kilo na canary na plain. Hahaluan ko po yan ng uh, dalawang kilo na sunflower seeds. So imimix ko po yan, yan na po ang ibibigay ko sa kanila. Kung meron tayong konting uh, budget, pwede haluan kahit na dalawang kilo na uh, oat growth, or kung uh, pwede naman kahit isang kilo, so okay na po yan. Basta po, lagi po ninyong tatandaan, kapag merong painakay na red eye, Huwag po kayo magbibigay ng uh, uh, seeds na merong white millet or kaya naman seeds na merong red millet. Ang hirap kasing tunawin yan, dyan minsan namamatay yung mga red eye dahil hindi po yan natutunaw. Kapag lahat halos sinubo ng breeder natin sa red eye yung puro white millet, dyan na po nagkakaroon ng problema dahil hindi po yun agad natutunaw, hindi natutunawan yung breeder, ay yung sorry, yung uh, inakay na red eye, namamatay. So yan po ang uh, patuka ko rin doon sa mga uh, visual and then may kapatid na non-visual. Hanggang four months din po yan mga kaibon. Pag uh, nakita ko na talagang okay na okay na, uh, medyo talagang kaya na rin kumain ng African mix, papalitan na po yan ng African mix. Tapos ang magiging mix natin pala niyan mga kaibon kapag kumain na ng African mix, for example, dalawang kilo na African mix, sasabayan din natin yan ng kalahating kilo na canary. And then magbibigay din tayo ng uh, one fourth na sunflower seed, sabay imimix natin. Yun na po ang ipapatuka natin hanggang sa maging uh, seven months yung mga uh, naging uh, painakay natin. Hanggang seven months po yun. Kapag malapit na silang mag-breed, nasa breeding stage na, doon na ulit tayo sa pagbigay na lang ng uh, African mix. Okay na po yun. Dahil yan, mga batak na talagang katawan yan mga kaibon. Ito kasing uh, binibigay ko sa inyong idea, ito kasi yung ginagawa ko mga kaibon. Talagang kapag nahipo mo yung mga katawan ng mga alaga natin, talagang maganda po yung katawan. Hindi kasi natin pwedeng uh, i-steady lang doon sa pagbigay ng African mix kasi parang kumbaga talagang maintain diet lang yan ng mga alaga natin. Maintain diet na seeds lang yon. Kinakailangan mag-add tayo ng protein habang hindi pa naman sila nasa breeding stage. Mag-add tayo ng merong protein na seeds kagaya po ng canary and then itong sunflower. Para habang nagmamature sila papunta sa breeding uh, stage, ang katawan nila talagang magandang klase. Pagdating naman doon sa punto na nasa breeding stage na sila, nagbe-breed na, ibalik na natin doon sa uh, African mix mga kaibon para po yung breeder natin hindi naman magkaroon ng sapula. So yan po ang purpose niyan. Yung uh, one month hanggang maging seven month, kinakailangan busugin natin sila sa mayroong uh, mataas na protein na seeds para Talagang yung katawan bumuka, talagang lumaki, gumanda yung uh, katawan, maging healthy. Tapos pag nasa breeding stage na, ibalik na natin sa African mix. Yan po ang ginagawa ko mga kaibon. Para kung sakali man hindi sila magkaroon ng sapula habang nasa breeding stage. Doon sa kaibon natin na nagtanong, maraming salamat po. Sana po nagkaroon kayo ng konting uh, kaalaman at idea. Hanggang dito muna tayo. Maraming salamat po. Happy birding sa ating lahat. God bless po sa ating lahat mga kaibon.